Mayroon pa ring tiwala si Coach JJ Redick kay Jarred Vanderbilt na sa ngayon ay na-extend ang kanyang rehabilitation. Sa kakalabas lang na impormasyon, mangangailangan pa ng iilang linggo si Vanderbilt para sa kanyang pagpapagaling para makalaro. Nagkaroon siya ng dalawang operasyon sa kanyang paa. Ang injury iyan ay ang nagpapabagal sa kanya noong last season at naglimita sa kanya sa 29 games. Sa ngayon, maghihintay tayo ng iilang linggo bago makapagbigay ang Los Angeles Lakers ng panibagong update sa kanya, sa kanyang status. At ang lalong nagpapahirap sa kanila ay yung mabagal daw na progress na hindi nila inaasahan. Gayunpaman, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa si Coach JJ Redick kung saan importante pa rin sa kanya itong si Vando para sa kanyang rotation. Sa mga nagdaang linggo, ang Phoenix Suns ay nasa tuktok, sumasabay sila sa Golden State Warriors at sa OKC Thunder. Subalit sa kanilang magkasunod na talo, lumagapak sila sa pangpitong posisyon. Nahihirapan nga ho ang Suns, mga idol, na manalo ng mga laban na walang Kevin Durant. Itong si KD nag-average ba naman ng 27 points, mga idol. Subalit nahirapan pa sila sa kanilang laban kanina laban sa New York Knicks kung saan natalo ulit sila. Nahirapan si Devin Booker dahil dalawa yung kanyang kalaban at ito'y nagbibigay ng malaking puntos para sa Knicks. Itong si Brunson mayroong 36 points, 10 assists, 7 3-pointers. Karl Anthony Towns 34 points and 10 rebounds. Kay bilis magbago ng standing. Kung ikaw ay matalo lang ng ilang laban, nako, malaki ang lagapak mo. Sa mga ganyang sitwasyon, kinakailangan mo na lang makapasok sa playoff. Hindi na importante kung ano yung standing, basta sa playoff makakapasok. Marami ang nagtatanong kung ititrade ba ng Golden State Warriors si Gary Payton. Ito'y marahil maraming mga nagsilitawang mga trade proposal, mga trade rumors patungkol sa kanya sa kanilang bigong pagkapanalo versus LA Clippers. Fake news, mga idol, ang mga balita ngayon, wala akong katotohanan. Hindi ho sinabi ng Golden State na kanilang ititrade si Gary Payton dahil lang doon sa miscommunication na dapat kay Lindy Waters ang tira at hindi sa kanya. Bagkus ating pangahong ibinalita na proud na proud pa si Coach Steve Kerr ng Warriors sa ipinakitang no hesitation ni Gary Payton sa tirang iyon. Oo, mas shooter si Lindy Waters pero sa Gary Payton meron din siyang ability, skills, kakayahan na makapukol ng 3-point line. At kaya, it's either hindi pumasok yun o pumasok. So ulitin ko lang, mga idol, wala akong katotohanan yung mga lumalabas na mga rumors na ititrade ng Golden State Warriors si Gary Payton dahil lang doon.